Magandang araw! Ako si Ginang Rowena T. Capistrano, ang magiging gurong tagapagtalakay ninyo sa araling ito. Tayo ngayon ay nasa unang markahan, ikatlong linggo. Handa ka na bang matuto? Halika na at makinig! Ang ating aralin sa bidyong ito ay ang pag-iisa-isa ng mga hakbang na ginagawa sa pananaliksik, pagsusuri ng ginamit na datos sa pananaliksik. Sa pagtatapos ng bidyong ito, ikaw ay inaasahang una, nababatid ang kahulugan ng sistematikong pananaliksik at ang paraan ng pagsasagawa nito. Ikalawa, naiisa-isa mo ang mga ginamit na datos sa pananaliksik sa isang proyektong pangturismo, halimbawa ang paggamit ng acronym sa promosyon. Ano ba ang pananaliksik? Ito ay isang sistematikong paghahanap ng mahalagang impormasyon hinggil sa isang tiyak na paksa o suliranin. Ayon naman kina Manuel at Medel noong 1976, ang pananaliksik ay isang proseso na pangangalap ng mga datos o impormasyon upang malutas ang isang partikular na siyentipikong paraan. Naririto ang mga hakbang na dapat mong tandaan kapag ikaw ay gagawa ng isang pananaliksik. Halika, sabayan mo ako sa pagbabasa. Ang unang hakbang ay pagpili ng paksa. Kung walang tiyak na paksang sasaliksikin, siguraduhin ang pipiliing paksa ay naaayon sa iyong interes. May materyales namang pagkukunan at mayroong malawak na kaalaman. Ikalawa ay ang paglilimita ng paksa. Ang paksa na iyong sasaliksikin ay limitado at detalyado sa lugar, tao, at iba pa. Ang ikatlong hakbang ay paghahanda ng pansamantalang bibliography. Ang bibliograpiya ay talaan ng iba't ibang sanggunian katulad ng mga aklat, dyaryo, magasin at iba pa. Maaaring gumamit ng internet. Maging maingat lamang at suriing mabuti ang mga talang makukuha sa internet sapagkat maraming impormasyon rito ang walang katotohanan. Sa ikaapat na hakbang ng pananaliksik ay ang pagbuo ng pansamantalang balangkas. Makatutulong ito sa iyo para sa mas mabilis na pananaliksik dahil ito ang magbibigay ng direksyon at magsisilbing patnubay sa pagbabasa at pangangalap ng tala. Ang ikalimang paghahanda ay ang paghahanda ng iwinastong balangkas o final outline. Sa bahaging ito, planuhin mo at isiping mabuti ang kabuuan ng pananaliksik na gagawin.
Dumako na tayo sa pagsulat ng borador o rough draft bilang ika-6 na paraan ng paghahanda ng pananaliksik. Dito sa bahaging ito, tuloy-tuloy mong isusulat ang mga kaisipang dumadaloy sa iyong isip. Huwag mo nang bigyang diin sa bahaging ito ang mga maling pangungusap. Ang ikapitong bahagi ay ang pagrerebisa. Sa bahaging ito ay bibigyang pansin mo ang nilalaman at paraan ng pagsulat, gayon din ang baybay, bantas at wastong gamit ng mga salita. Bilang huling hakbang sa pananaliksik ay ang pagsulat mo na ng pinal na manuskripto. Dito ay isasagawa mo na ang pagsulat ng format batay sa ibinigay ng guro. Alam kong handa ka na matapos mo mapakinggan ang mga hakbang sa pagsulat ng pananaliksik. Kayang-kaya mo yan! Upang matukoy ko kung naunawaan mo nga ang mga hakbang sa pananaliksik, buksan mo ang iyong module sa pahina 29 at sagutin mo ang gawain sa pagkatuto bilang 3. Naririto ang panuto. Ang mga sumusunod ay hakbang sa pagsasagawa ng saliksik. Isulat sa iyong sagutang papel ang mga hakbang ayon sa pagkakasunod-sunod. Lalagyan mo ito ng bilang mula 1 hanggang 8. Ito ay ang gawain sa pagkatuto bilang 3. Narito ang mga dapat mong lagyan ng bilang. Una, paghahanda ng pansamantalang bibliography. Siya ba ay una o ikalawa o ikatlo hanggang sa ikawalo? Sumunod ay ang pagbuo ng pansamantalang balangkas. Pagpili ng paksa. Pagsulat ng burador o rough draft. Pagsulat ng pinal na manuskrito. Paglilimita ng paksa. Paghahanda ng iwinastong balangkas o final outline. Pagrerebisa. Ngayon ay dumako na tayo sa pagsusuri ng ginamit na datos sa pananaliksik. Ang pagsusuri ng mga datos ay nagpapatibay, nagtitipon at nagbibigay kahulugan sa mga datos sa panahon at kalidad ng isang saliksik. Ang pagsusuri ng datos ng isang saliksik ay napakahalaga dahil magbibigay ito ng paliwanag ng iba't ibang mga konsepto, teorya, frameworks at mga pamamaraan na ginamit. Kalaunan ay nakatutulong ito sa paggawa ng konklusyon at upang patunayan ang hypothesis. Marahil ay handang-handa ka na. Muli mong buksan ang iyong module at isasagawa mo ang gawain sa pagkatuto bilang 1 sa pahina 31.
Narito ang panuto. Magbigay ng 3 hanggang 5 magagandang lugar o tinatawag na tourist spot sa inyong bayan or probinsya. Ipaliwanag kung bakit tinuturing na tourist spot ang lugar na iyong napili. Isusulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Ipapaliwanag mo rin kung paano mo isusulong ang magagandang lugar na iyong naitala. Ano sa palagay mo ang pwede mong gamitin upang maisulong ang turismo sa inyong lugar o probinsya? Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 2 sa pahina 31, narito ang panuto na dapat mong sundin. Tukuyin kung anong mga produkto o kumpanya ang nagtataglay ng mga sumusunod na tagline. Halimbawa, bida ang saya. Ang sagot, si Jollibee. Ito ang mga kailangan mong sagutin para sa unang bilang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bisyo na to. Sa ikalawa, hari ng padala. Ikatlo, hindi umaatras ang may tunay na lakas. Ikaapat, hindi lang pang pamilya, pang-sports pa. At ang panghuli bilang panglima, may liwanag ang buhay. Para sa gawain sa pagkatuto bilang 4 sa pahina 31 pa rin, isang uri ng print advertisement ang brochure na madalas gamitin ng mga turista upang maging gabay sa paghanap ng lugar na nais nilang puntahan. Tulad ng ibang uri ng advertisement, kailangan itong paglaanan ng panahon, sapat na detalye at masusing paglalagay ng iba't ibang larawan at disenyo na angkop sa tema at layunin ng gagawing brochure. Para sa nasabing panuto, narito ang mga gabay sa pagsusuri ng isang proyektong pangturismo o travel brochure. Hanapin ang kahulugan o paliwanag ng bawat gabay. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Ang unang bilang ay nakapupukaw pansin sa pabalat. Ikalawa, alamin ang target audience. Ikatlo, payak at malinaw na nilalaman. Ikaapat, introduksyon o panimula. Ikalima, lokasyon ng mga prominente o kilalang pasyalan pa. Ika-anim, lugar kung saan maaaring kumain at magpahinga. Ikapito, mga larawan ng mga lugar na maaaring pasyalan, kainan at mapagpapahingahan. At ang ikawalo ay ang halaga ng transportasyon at iba pang bilihin.
Naririto ang mga paliwanag. Para sa titik A, makatutulong ito ng malaki sa mga turista upang mapaghandaan ang mga maaaring gastusin upang makapagtabi ng sapat na halaga. Sa titik B naman, naglalarawan sa lugar ukol sa kasaysayan. Maaaring gumamit ng iba't ibang tagline o dialekto na makapupukaw sa interes ng turista. Sa titik C, higit na makapagbibigay ng ideya sa turista ang mga larawan na inilalagay sa brochure. Para sa titik D, pagkakaroon ng malinaw na brochure sa pagsasaalang-alang ng pagpili ng mga lugar na maaari ayon sa budget ng mga turista. Sa titik E, lugar na maaaring kainan at naghahanda ng mga delicacies ng nasabing lugar. Para sa titik F, marapat isama sa brochure ang mga lugar na maaaring kainan at naghahanda ng mga delicacies ng nasabing lugar. Sa titik G naman ay ang pagkakaroon ng malikhain at magandang pabalat ay nakatutulong upang higit na makuha ang interes ng mga turista. At ang panghuli na titik H ay higit na magiging madali sa mga turista ang paghahanap ng mga landmark o tourist spots kung may kasama itong mapa o paraan kung paano ito pupuntahan. Sa bahaging ito ay pagmasdan mo ang mga larawan ng halimbawang pook pasyalan. Maaari mong gawing basehan sa iyong gagawing sariling brochure. Narito naman ang halimbawa ng brochure na pwede mong gawing modelo. O di ba madali lang? Alam kong makakagawa ka ng katulad nito. Para sa gawain sa pagkatuto bilang 6, ito na ang iyong pinakahihintay, pagbuo ng sariling travel brochure. Ang panuto ay humingi ka ng tulong sa iyong magulang, kapatid o guardian upang makakuha ka ng isang halimbawa ng travel brochure o promotional coupon. Suriin ang mga datos na ginamit dito gamit ang mga gabay na ginamit sa gawain 4, sumulat ng rekomendasyon o obserbasyon sa bawat pamantayan. Gawin ding gabay ang paraan ng pananaliksik sa gagawing travel brochure. Ito ay ang ating performance task bilang 3. Maligayang paggagawa sa iyo! Hangad ko na ang bidyong ito ay makatutulong sa iyo sa pagsasagot mo ng iyong module. Maraming salamat sa pakikinig!